Hello, magandang araw po sa ating lahat. Gabi, tanghali, kung saan man po kayo naroroon. Magandang umaga, tanghali po sa ating lahat. Ngayon po sa Pilipinas ay araw ng Martes. Ngayon po ay nandito na naman po tayo para po sa ating spell na naman kung paano ba natin pababalikin ang ating mga mahal na nang-iwan sa atin. Gagawin po natin ito upang po siya ay bumalik ng agaran sa inyo. Kailangan po bago natin gawin ito ay siguraduhin muna natin na tayo po ay buo ang paniniwala, buo ang dedikasyon, at kung ano man po ang sinasabi sa ating video, yun po ang susundin, walang papalitan at wala pong babaguhin. Dapat po kung ano ang nasabi, ay yun po ang gagawin. Ang paggawa po ng video na ito upang makamit mo po ang iyong inaasam-asam, upang magkaroon ng katuparan, gawin po ito ng waxing moon. Waxing moon po ito gagawin. Kailangan hintayin nyo po ang waxing moon bago kayo gumawa ng spell na ito. Okay po, waxing moon po. Waxing moon ang paggawa ng spell na ito. Okay, narito ang ating kailangan para sa ating spell. Dalawang dahon ng laurel, pwedeng dry, pwedeng fresh, isang butil ng bawang, may balat, ay walang balat na binalatan, tanggalin po ang balat ng bawang. Kailangan natin ng pulang panali, ribbon man yan, yarn, basta pula. Kailangan natin ng pulang kandila. Pulang kandila po ang kailangan. Hindi po pwedeng puti, hindi pwede ang yellow. Pula po lamang ang kailangan. Kailangan din natin ng pulang ballpen. At syempre, dahil may kandila tayo, kailangan din natin ng posporo. Okay. Ang unang-una nating gawin ay kuhanin ang kandila, sindihan ang kandila at ilagay sa iyong harapan. Pwede kayong gumamit ng lagayan ng kandila. Kahit po gamit ng kandila na pula ay okay lang, walang problema. Kahit po ang inyong kandila ay gamit na ay walang problema. Ayan. Pagka nailagay, pagka inalagay niyo po dyan, dapat nasindihan na po yung ating kandila. Dapat nasindihan na po ang ating kandila at ilalagay lamang natin dito sa tabi. Pagkatapos, kuhanin ang dalawang dahon ng laurel. Sa isang dahon ng laurel, isulat mo ang kanyang kumplitong pangalan at ang kanyang kumplitong kapanganakan. Kanyang pangalan at kanyang kumplitong pangalan at kanyang kapanganakan, kailangan po yon. Hindi po pwedeng sabihin na hindi mo alam ang kanyang kapanganakan at hindi mo alam, kailangan po kumplitong pangalan at, at kanyang kapanganakan.
Sa isa namang dahon ng laurel, isusulat mo naman ang iyong kapanganakan at ang iyong pangalan. Pangalan mo at kapanganakan mo sa baba. Pagkatapos, kuhanin mo ang laurel na sinulutan, sinulatan mo ng kanyang pangalan at ilagay natin dito ang bawang. Ipapatong natin dito ang bawang. Ayan. Pagkatapos, kuhanin mo naman ang laurel kung saan naroon ang pangalan mo at ipatong natin ito sa bawang. So ayan, napagitnaan po yung bawang ng mga pangalan ninyo. Pagkatapos, kuhanin po natin ang pulang yarn or pulang ribbon at atin po itong ipaikot paharap po sa atin. Atin pong ipaikot ito paharap po sa atin. So ang pa, ang pag ang pagtali po ay dapat paharap sa atin. Okay po. Yan. Habang habang binabalutan natin ito, banggitin mo ang kanyang pangalan. Banggitin mo ang kanyang buong pangalan at sabihin mo. Halimbawa siya si um, si Ricky, Ricky Reyes. Ikaw ay babalik sa akin sa tulong ng ribbon na ito at sa laurel na ito, ikaw ay babalik sa akin sa lalong madaling panahon ng panghabang buhay. Mamimiss mo ako, babalik ka sa akin at pakamamahalin mo ako. Tatlong beses niyo po yung ulit-ulitin habang itinatali po, in, iniikot po natin ang ating pulang panali. Yan. Mag-ingat po na hindi malaglag ang bawang natin dito. Mag-ingat po na hindi malaglag ang ating bawang. Kailangan po hindi malaglag ang ating bawang. Ayan. Pagkatapos ay itali po natin ito ng isang beses. Ayan. Ayan po. Ayan, dahil may, dahil po may, ayan oh, may butas po ito, ang gagawin natin dito, kukunin po natin yung nakasinding kandila at tatakpan po natin ang mga butas na ito. Atin po siyang ilalak gamit po ang patak ng kandila. Habang pinapatakan mo ito, banggitin mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan ulit. Kung ano man ang hiling, kung ano man ang nasa iyong puso, kung ano ang hiling sa iyong puso, ay babanggitin po ninyo ulit.
Pagkatapos, ibalik ang kandila dito. Pagkatapos, pagka natapos nyo na itong patakan, hawakan ninyo ito sa inyong kamay. Hawakan ninyo ito ganito at muli kang humiling ng tatlong beses. Tatlong beses mo, banggitin mo ulit ang kanyang pangalan. Halimbawa, siya si Ricky Reyes. Ricky Reyes, babalik ka sa akin sa tulong ng sinulid at saka sa laurel na ito ay ikaw ay babalik sa akin, mamimiss mo ako, babalik ka sa akin agad-agad at baka mamahalin mo ako ng panghabang buhay, tatawagan mo ako, i-chat mo ako, bababalik ka sa akin ng panghabang buhay. Pagkatapos po, ano ang gagawin natin dito? Ang gagawin po natin dito ay ilalagay niyo po ito sa ilalim ng inyong unan sa loob po ng twenty-one days. Sa loob ng twenty-one days. Wala pang twenty-one days ay magpaparamdam na sa inyo ang inyong mga ex. Magpaparamdam na sa inyo ang inyong mga ex. Basta po gawin ninyo ng tama. Kung hindi man siya magparamdam sa loob ng twenty-one days, sobrang tigas na lang po ng puso ng iyong ex. Talagang mayroon siyang puso niya ay bato kung hindi pa siya babalik pagkatapos mo itong gawin ng twenty-one days. Ngayon po, after ng twenty-one days at hindi pa siya pa rin siya bumalik, ano ang gagawin natin dito? Ang gagawin po natin dito ay magpunta kayo kung saan may ilog. Kailangan po running water. Um, ilog or dagat, at doon po ninyo itapon. Wala pong ibang choice, wala pong pagpipilian, kundi doon po lamang. Kung wala po kayong oras at panahon para po magpunta sa ilog or sa dagat, ay wag na po itong gagawin dahil wala pong ibang paraan, kundi doon po lamang ito itapon. Kung hindi pa siya bumalik within twenty-one days, gawin po ninyo ulit. At tinitiyak ko sa inyo sa, sa pangalawang pagkakataon na gagawin niyo ito, ay lalambot na po ang puso niya. If ever naman na wala pang twenty-one days ay bumalik na siya sa inyo, ganun pa rin po ang ating gagawin dito. Ganun pa rin po ang ating gagawin dito. Itatapon nyo pa rin po ito sa dagat or sa ilog. Basta po siya ay bumalik na sa inyo kahit wala pang twenty-one days, itatapon pa rin po ninyo ito sa dagat or sa ilog. Gagawin po lamang Ang spell na to kapag waxing moon. Waxing moon po lamang ang paggawa ng spell na ito. Gawin po ninyo ito ng tama kung paano po natin ito ipinapakita. At tinitiyak ko sa iyo, kayo po ay magtatagumpay. Basta kayo ay may dedikasyon at may buong tiwala sa ating ginagawa, tinitiyak ko po sa inyo na kayo po ay magtatagumpay. Yun po lamang. Magandang gabi po sa ating lahat. Nawa po ay makatulong ang spell na ito upang mapabalik sa inyo ang inyong mga minamahal. Maraming salamat po.